guys, uh -huh. ito uh -huh. na uh -huh. yan. Uh -huh. so, din guys. Ito yung napaparukan? Gano'n. O, ito to. eh. So, naman, uh -huh. Yan guys, ito guys. Tapos pag natin ng asin. Yan. pag din ng asin guys. Ang Naglag. Ito na yan. Ayan, ating pang-sahog. Nyaw, nyaw, nyaw. Nyaw, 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 nyaw. Ah, Wa, ano? Relax na ka mo dyan? Mukulo na natin yung pinakulong tubig. Ayan, o. Oh. So, ilagay natin itong isda. Itong isda, guys, o. Oh. Ilagay na natin ito. Ayan, o. Oh. Tingnan mo na, guys. Ayan. Tapos, ito. Ayan. Ito din yan Okay, guys, so, oh. Lagay natin yan. Ubus natin to. Ayan, okay, so, guys, oh. Uh, ayan, guys. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Kumukulo na, guys. So, relax ka na dyan. So, ayan. Inix na natin tong ating sibuyas. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Pwede natin to. Para sabay-sabay na lahat yung flavoring. Kamuti. You Kamuti. Know, Kamuti. Yeah. Kamuti. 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 sarap niyan yung Lagay natin Kamuti. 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 sarap Kamuti. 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 Hmm. Abang ah, nagluluto ako guys. Tingnan mo yan guys. Oh. Si Bossing guys. Bossing! Bossing! Ano? Eh! Eh! <laughs> oh, tikman natin guys. Ang luto guys. Oh. Guys <laughs> <laughs> oh. Wow. wow! Eh, tik tikman, natin. E... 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 Ano? Hmm, e... Sarap yun! Yung guys, so. Yon, sarap na yan, guys. Cooking done. Tapos na ako magluto, guys.